Gusto nyo pong magpa-hardbound o magpa-bookbind mga kabisdak, uh, ang rush po namin ay isang oras kalahati. Address po namin mga kabisdak ay Eliah Bookstore, eighteen ninety-five C M Recto Avenue, Sampaloc, Manila. Alright mga kabisdak. So panibagong araw mga kabisdak, panibago na namang hardbound ang gagawin natin ngayong araw. So ayan, ito na po yung natapos natin, no? So yung isang araw, ang ginawa natin, yellow ang cover, tapos black. Ito naman, oh. Hindi lang siguro masyado makita sa camera mga kabisdak, pero blue po yan ang lettering niya. Yan, blue. Tapos ito naman, yellow or gold. Yan. So ito walang gilid siya. Ito yung, may gilid po yung isa. May pattern siya sa gilid o yung tinatawag na uh, side title. So ito yung kasunod natin, mga royal blue. So marami pa. Ayan, kung napapansin niyo mga kabisdak, yun doon sa cutter natin, yun po yung mga tapos natin. Marami pa yan. Ito pa, sumabay pa itong malaking ano, blueprint po yung tawag dito. Ayan. Natapos na siyang na-stampingan namin, kaso lang yung laman, yan, yung papel, hindi pa eh, hindi pa nakabit dito sa cover. So ayan, gagawin pa natin yan. Ito na naman, mga Don Bosco po ito mga kabisdak. Ayan. So limang piraso po ata na Don Bosco. Ayan. Don Bosco School of Mechanical Engineering. So ayan po mga kabisdak, yan po ang gagawin natin ngayong araw. So garnix naman meron din. Uh, yellow, tapos gold yung sulat niyan. Right, so yung sa atin, ayan, nakapili na po tayo ng font. So ito po yung gagamitin natin na font. Yan po yung pinilian natin. Tapos ito po yung cover niya. Ito pa. Ano eh?
Ano kulay?
Ang, anong kulay niya, sir?
White.
Ah, yung kahapon niya. Ah, yung ngayon ko lang inano yan. Yata.
Pangalan? Yung puti? Wala pala ibang
Yung, um, tapos, uh, so ayan mga kabisdak. Merong nag-claim. Right. So, ayan na. Ayan siya. So, ayan mga kabisdak, no? Ito na po yung anuhin natin.
So ayan, kung gusto nyo pong magpa hardbound o magpa bookbind mga kabisdak, may uh, ang rush po namin ay isang oras kalahati. So depende po yan sa pagdating nyo. Kung wala kaming ginagawa, uh, nakasalang kaagad yung ipapagawa nyo. Yun po, isang oras kalahati po ang pinakaras na po. So ayan po, yung address po namin mga kabisdak ay Eliah Bookstore, eighteen ninety-five C M Recto Avenue, Sampaloc, Manila. So yun po ang address natin. So, tindahan po ito ng libro. Pasok, pasok lang kayo sa loob. So, makikita niyo po yung lamisa. Ito na po yung pwesto namin. Yan. So dito po yung binding sa loob. Sa labas po makikita nyo, libruhan po siya. Pero pag pumasok kayo dito, diretso-diretso dito sa loob, mayroon pong, yan, dito po kami gumagawa. So ayan po mga kabisdak, no? eighteen ninety-five Eliah Bookstore, C M Recto Avenue, Sampaloc, Manila. Alright. So ayan po. Ayan po mga kabisdak. So hanggang dito lang po yung video natin sa araw na to. So marami-rami pa talaga tayong gagawin na hardbound. Alright, amping sa kanunay mga kabisdak.